Hello guys, ako nga pala si Adi at samahan niyo ako sa bawat AdieVenture ko. Ngayong araw maghahanap tayo ng peace and quiet place inside the city. At dito lang matatagpuan yan sa University of the Philippines dito sa Diliman, Quezon City.
Dito mo naman makikita ang oblation o ang estatwa ng isang naked human figure, iconic symbol ng buong University of the Philippines.
Sad to say, hindi natin makikita si Oble. Parang ginagawa siya. May nakaharang dun sa palibot niya. Ito yung isa sa pinakamagandang puntahan dito sa U P, ang Academic Oval. Para siyang tunnel pero gawa sa puno. Maraming nagja-jogging dito lalo na pag umaga. Grabe guys, ang sarap talaga ng simoy ng hangin dito sa U P. Sarap mag-relax. Ay, sabi nga nila, merong heart of nature. So pupuntahan natin ngayon yung The Sunken Garden and yung Lagoon. No? Kung gusto mo magbasa o kaya umupo lang saglit at magpahangin, dito tayo sa Lagoon. Maganda dito yung spot dito guys kasi makikita mo yung ilog. Ayan. Marami ditong water lily. Ayan siya. Oh. Ayan, mahangin din dito kasi marami talagang puno dito guys. And perfecto tambayan kasi ang maririnig mo lang talaga ibon, huni ng ibon, tsaka ayan oh, huni ng ibon tsaka yung flow ng tubig ng ilog. Malawak ng U P. Ang swerte ng mga pumapasok dito. Kasi araw-araw ito yung makikita mo. Grabe guys, ilan pa lang yan sa napupunta natin dito sa U P ah. Ang dami natin pwedeng puntahan. Grabe, ang ganda talaga dito. May paganto pa siya guys oh. O di ba? Perfecto sa mga nagpo-photoshoot, sa mga wedding. Yan, pwede kayo dito.
At syempre, hindi magpapahuli. Nandito na tayo sa puso ng U P Diliman, ang Sunken Garden. Ito ang biggest open green space sa campus. At masasabi ko, ito ang ultimate tambayan spot. Dito ka pwede mag-picnic, mag-chill, mag-sports, o kaya humiga lang at tumingin sa ulap.
Grabe. <laughs> Iniikot ko mula hanggang doon dito. Ang lawak niya, grabe. Malawak yung makikita mo, super. Ayan oh. O diba? So mostly, ang tambayan talaga ng mga estudyante, mga nagpipiknik, naglalaro. Ayan, badminton, mga ganon, soccer, soccer. Oh, pwede naman.
Pero kung feeling mo masyadong maraming tao sa Sunken Garden, meron akong spot na ipapakita sa inyo. Ito ang Portia Sanctuary. Tingnan nyo naman, ang ganda ng pagkakagawa at sobrang shaded ng buong lugar. Para kang pumasok sa isang quiet, enchanted garden sa gitna ng campus.
Ayan, ang ganda nito. Ang init ng tubig, ang sarap. Nag-wish kaya ako dito matutupad. Ayan, ang ganda dito, oh, may mga upuan siya. Ayan oh. May mga upuan bawat gilid. At dito may pa-aesthetic. Aesthetic na upuan tayo dito. Ayan oh, ang sarap umupo. <sighs> Konti lang yung tao dito pag ano, pag weekdays. Pero pag weekends, madami talagang tao dito. Tapos pag umupo pa kayo, ang ganda ng tanawin. Kasi kita niyo yung mga puno. Diba? Ang sarap. O diba? Katabi na lang kulang. Ay. <laughs> Grabe yung naidulot ng U P Diliman sa akin. Iba yung nature therapy na may experience mo dito. Hindi mo na kailangan lumayo pa ng Metro Manila para lang makalanghap ng ganitong hangin, makakita ng ganitong scenery, mga madaming puno. Ako gusto mo mapag-isa, mag-isip-isip, eh di pumunta ka na dito. O kaya sama mo yung family mo, yung friends mo na tumambay dito sa U P, di ba? Maraming salamat sa pagsama sa aking AdieVenture. Ilan lang yan sa magagandang tanawin dito sa U P Diliman, Quezon City. Muli ako nga pala si Adi at maraming salamat sa pagsama sa AdieVenture ko. Ikaw, anong favorite mong spot dito sa U P Diliman? At huwag mong kalimutan i-like at share ang video na to. At para sa more AdieVenture, i-follow mo na din ako.